Nanindigan naman ang Department of Human Settlements and Urban Development na abot kaya at swak sa pangailangan ng ating mga kababayan ang hatid na pabahay ng pamahalaan sa ilalim ng 4PH o Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program. Sa pagdinig ng Kamara sa panukalang pondo ng DHSUD para sa susunod na taon, kabilang sa pangunahing natalakay ang mga issue sa 4PH. Ilang kongresista kasi ang pumupuna sa umano'y mataas na bayarin para sa pabahay na ito. At kung talaga bang kayang maabot ang target na pagtatayo ng 1 milyong housing units kada taon. Paliwanag naman ni DHSUD Secretary Jerry Acuzar, patuloy nilang pinaiigting ang programa at naniniwala silang kaya naman itong bayaran ng ating mga kababayan, lalo pat may subsidiya naman ng gobyerno. Para sa 2024, tumaas sa 5.40 billion pesos ang nakalaang pondo sa DHSUD sa ilalim ng National Expenditure Program. Pero mas mababa pa rin ito sa orihinal na halaga na hinihiling ng ahensya, kaya't humihingi sila ng suporta sa mga mambabatas.